Morning, mga kabaro, nandito kami sa Paitan. Naglilinis kami dito sa Paitan. Kay i-turn over na itong tubig dito, paagas na to yung tubig. Kasi makatubig na yun ni diri sa Paitan. Oh, ito reservoir, malaking reservoir, mga kabaro. Hasta to dito, kabaro, oh, tinataod namin, mga kabaro. Dito. Dito tinataod namin to sa para mapaagas na to ang reservoir. Kahapon, napaagas na to kahapon kasi pumutok yung tubo doon kahapon. Kaya mamaya aayusin tong pumutok na tubo dito kahapon. Natapos na dito kahapon, mga kabaro. Ito. Natapos na to. Kami nagtao dito, mga kabaro. Mga sa taon, darating tong mga trabante gikan sa siyudad, sa trabante sa Iligan na magtaod og tubo. Ilakan na to nila, mga kabaro, kay para dili na mo mubuto. Oh, ito pandayon na to, mga kabaro. Oh. Ito, ilinisan na to. Kay aron mga alas 10 i-turn over na to sa syudad. Kasi yung nagtrabaho nito kan una, napildi naman sila sa eleksyon. Kaya wala, hindi nila natapos ngayon. Eleksyon naman. Magtrabaho naman sila ulit. Okay, mga kabaro. Oh, ito, oh, laking tubo, mga kabaro. Oh, hindi pa na, kung kuan pa, mga kabaro, kung hindi pa pumutok kahapon, na may tubig na to kahapon. Kaya doon sa kabila pumutok, mga kabaro. Doon nga tubo, mga kabaro. Doon. Doon pumutok. Dito lapitan. Dito doon, oh, pumutok. Kaya dito, mga kabaro, may tubig na kami kay alas 10, mga alas 10 may tubig na kami, mga kabaro. Okay, mga kabaro. Ay, katong tubo nga pumutok, mga kabaro. Mamaya tatrabahoin nila mamaya yung mga pumutok na kuan, mga tubo.
Oh. Dako pasalamat dito sa mga tao dito sa Paitan kasi may tubig na sila na makunan nila tubig. Kaya ang tubig ang problema dito, mga kabaro, tubig lang ang problema. Ang problema dito tubig. Oh, ito, kung hindi pumutok kahapon ng tubo, may tubig na dito. Kasi palong muna nila kaya ayusin pa yung tubo. Pag maayos na, lagyan ng lock. Okay, may tubig na. Okay, mga kabaro. Oh, laki to, mga kabaro. Yung tangke laki. Nani sa mga 24 24, mga kabaro, 24 inches, meter. Oh, ito, mga kabaro, ha. Mga alas 10 may meeting daw kay para magkuan sa meter. Mag-apply sa meter, mga kabaro. Oh, mag-apply sa meter. Sa meeting sa pagkuan, pag apply sa meter. Alas 10, mga kabaro. Ito. Okay na, mga kabaro. Hanggang dito lang ang video natin, mga kabaro. Kasi magtrabaho pa kami, mga kabaro. So, hanggang dito lang video na to natin. Bye bye, mga kabaro. Bye bye. Bye bye.